Mm, magsisigang po tayo ng buto-buto na may laman. Ayan, para sa ating lunch mamaya. Start na po tayo. Meron na pong kamatis dyan tsaka sibuyas sa ilalim ng baboy. Mm, lagyan na natin ng pinakuluan tubig. Papalambutin natin siya, no? Mga one and a half liters ng tubig. Mga forty minutes. Takpan muna natin, mga kaGiGiL. Lagay tayo ng four cubes. Pampalasa. Tapos, takpan uli. Lagay ko na po yung talong. Nako, wala akong gulay na iba dito. <laughs> Talong na lang, pwede na yan. Yan, after an hour, malambot na yung ating buto-buto na may laman. Ano, lagyan na natin ang pang-asim.
Nilagay ko na dito sa niready kong kawali, tinakpan ng asin, pamintang durog at dahon ng laurel. At tatakpan ko lang to at pakukuluan sa mahinang apoy. At pagkalipas ng ilang minuto mga kasolid, lumabas na ang mantika. Hahalu-haluin ko lang to sa katamtamang lakas ng apoy hanggang sa maprito na sa sariling mantika.
Tikman na nga natin. Mm, lambot na lang.
At dahil okay na yung mga taba mga kasolid, sinet aside ko na at ito ang pakay ko dito, yung mismong mantika niya.
Yan, oh.
Bale, nilagyan ko lang ito ng aswete at sinala. Ito nga pala yung tinatawag nilang pork.
Nelson turns a hundred this year and asked us to reach out to the
Ayan, luto na ang ating pork sinigang na buto-buto with laman. Ayan, mga kaGiGiL. Oh. Mm, sarap. Kain na tayo.